What the? eighty-four seconds. Ay, naloko na. Ang init pa <laughs> dito. Ayan. Sa mga hindi taga Palawan guys, ito ang capital. Ayan. Provincial capital of Palawan. So, kapag pumunta kayo dito, sa gabi maganda pumasyal din dito kasi may mga lugar dito kung saan pwede kang tumambay. Katulad niyan, yung nasa harapan natin na yan. Ah, di ba? Then, ah, ayan, marami kasi mga turistang tatanong baka daw kapag pumunta sila ng Puerto Princesa, ah, maligaw sila. Actually, hindi. Kasi itong nasa harapan natin guys, ah, yan ay daan palabas na ng North and South. So yan ay ah, dito sa Junction one. So San Miguel, ang dulo niyan guys ay San Pedro na rin. Barangay San Pedro o San Pedro Road. Then ito naman sa kabilang side na to, yung may ano, sa may green na yan, na multicab. Yan ay nanggaling din sa Malvar Street o Rizal Street yun yan. So ang kabilang lusot niyan, yung kalsada niyan, nasa Malvar Street. So from Rizal yan, sa lugar na yan, sa daan na yan, from Rizal Street going to Malvar Street. Tapos yung Malvar Street, lulusot naman yan doon sa kabila, papunta yan sa dulo na to. Nandaan na to. Yung tinatawag natin, sabi ko, sa may San Pedro. So, sa San Pedro, isang daan lang yun guys, isang uh, main road ng Puerto Princesa, yung Barangay San Pedro. Yun na yung palabas ng North and South. Yan, pagdating nyo dyan sa Adventist Hospital, doon na maghihiwalay yung South at saka yung North. Kaya, ibig sabihin, itong main road na to at yung main road doon sa Malvar Street sa kabila ay isa lang ang pupuntahan <laughs> niyan, isang patutungan. Naka, umikot lang, kumbaga, kumbaga sa sa isang uh, football field, yan, o sa isang uh, oval ng uh, sports complex, isa ano lang yan, parang isang oval lang yan, nakapaikot na isa lang ang dinadaanan. Ganun yan. Yan. Halimbawa, ayan, papakita ko sa inyo guys ha. Itong daan na to, yan. Itong daan na to, uh, yan ay papunta sa Malvar Street. So pag lumusot tayo doon, at doon tayo dumaan, papunta doon sa San Pedro, magtatagpo tayo dyan sa may crossing yan. Yung uh, uh, crossing yan, yung merong magsasalubong tayo dyan sa may stoplight. Yan. <laughs> Yan yung ano, ah, guide ko lang ito para doon sa mga bisita natin dito sa Palawan, sa Puerto Princesa City, ng mga taga-ibang probinsya.
Dahil um, minsan, mga, mga guest tayo na nag-stay dito sa Puerto Princesa at uh, gusto nila maglakad-lakad. Ayan, minsan ini-explore nila na naglalakad lang sila, hindi sila sumasakay ng sasakyan. Eh, napakadali lang po yan. Isang paikot lang yan. Pero medyo malayo-layo rin yan kung lalakarin niyo, nako. Mapapagod po kayo kung uh, gusto niyo makita yung dulo sa dulo niyan. So, ayan, nandito na tayo malapit sa corner ng ito, yung stoplight na to. Yan, Caltex. Tapos kung makikita ninyo, yung makana nakahinto doon ng mga sasakyan sa kabilang dulo. Yan, sa kabilang bahagi ng kalsada na ito. Ito guys. Yan. O, di ba? May, meron yan. Yan. Yan ay galing doon sa Malvar Street. Okay, so yan ang tinatawag nating Malvar Street na. Tapos ito, Barangay San Miguel, yung pinanggalingan natin. Ito naman ngayon yung Barangay San Pedro. Ayan o. Oh. Yung tumatakbo niyan, dyan sa dulo na yan. <laughs> Okay. Ah, dito na tayo magsasalubong. Okay. Ah, takbo na tayo. Oh, ayan. Ah, nandito na tayo sa Barangay San Pedro. Kung saan, babaybayin naman natin itong kalsada na ito. At hanggang doon sa ano naman, sa stoplight. Ayan. Dito naman natin matatagpuan, guys, ang <laughs> Puerto Princesa City Coliseum. Ayan, ah. Ayan, papakita sa inyo. Yan ang Puerto Princesa City Coliseum. Ayan, marami mga kubol-kubol dito, guys. Ayan, ah. Food Tourism Bazaar. Mga kubol-kubol dyan kung saan uh, sa gabi, o pwede kayong pumasyal dyan. Actually, isa yan sa magandang pasyalan nung araw dahil uh, yan yung unang-unang mayroong fountain dito sa Puerto Princesa. Malaking fountain. No, nung hindi pa ginagawa ito ang ating uh, Balayong Park. Pero sa ngayon, kung gusto mo pumunta sa Balayong Park, o sa gusto kung gusto mo makakita ng uh, napakagandang uh, water fountain na iba-ibang kulay, ay pasyalan mo yung Balayong Park dito sa Puerto Princesa. <laughs> Ayan, open yon mula sa gabi. Ang alam ko, ang gabi, alas nuwebe hanggang alas diyes yata, ewan ko. Hindi ko sure yung oras, pero yun din yung mga oras na bukas yung fountain. Ayan, yun yung isa sa mga attraction doon. Tapos may mga tower din doon na pwede niyo akyatin. Yan, isa yan sa mga attraction. Okay. So, Quick tour lang ito ha, sa mga hindi taga Puerto Princesa. Ayan. Kahit yung mga kababayan natin ng mga taga dito sa Palawan, yung mga bibihirang makarating ng uh, uh, lungsod ng Puerto Princesa. Alam naman natin na hindi naman halos, uh, ano, hindi lahat talaga. Ha, lahat nakakarating dito. Lalong-lalo na yung mga kababayan natin na nasa liblib na lugar, di ba? Ah, ito yung guide. Ito pwede ninyong maging guide na kalsada, guys. Yun. Pero huwag kayong maglalakad ha. Lalo na pag ganitong mainit, nako. Eh, baka kayo may mild stroke. Medyo mahaba-haba yan, ilang kilometro rin yung uh, lakaran. Pero at least, uh, alam ninyo kung saan kayo pupunta. Ah, di ba? Yan lang yung mga main roads natin dito sa Puerto Princesa na sa mismong gitna ng bayan, uh, sa lang ng lungsod ng Puerto Princesa. So nandito na tayo sa stoplight ng Puerto Princesa. Ito yung pinaka-junction two. Yan, sabi nga. So, oy. <laughs> Ito, shout out.
Galing.
<laughs> Doon ako sa airport galing, oh, kay Rancel, oh. Hi, baby. <laughs> Saan galing?
Naghatid lang ng motor na na-rent namin. Nagpa-San Vicente kasi nila nakaraan.
Oh. Content na? Content na. <laughs>
Wala pang
Hindi ka sumama nakaraan eh. Wala ka ba?
hindi. Ako nagabantay.
Ah. <laughs> Ayan.
Hindi ako pag ano, ah, Huwebes, Biyernes, Sabado.
Ah, sige. Ay, di kahapon sana. Kaso nagmadaling araw kami.
Kaso nasa San Vicente ako.
Yun nga. Oo. So, ayan. Junction. Ano na? Dito na kayo?
Punta kami ng ano, Santa Monica.
Ah, sige. Ah, Santa Monica kayo? Ayan. So, ito yung papunta sa Santa Monica. Ito na yung north, guys. Ito yung papunta. Oh, ito yung south. Ito yung north. <laughs> Mali ako. Ayan. So, daan tayo dito sa sa north side ng Puerto Princesa. Okay. Ayun yung sa kabilang kalsada na yun, guys. Ayun yung pinaka-south. Southbound ng Puerto Princesa. So, doon na matatagpuan yung uh, Buliluyan. Yan yung dulong bahagi ng south. So, itong north, ito, ito na yung daan uh, papunta ng El Nido, Palawan. So, sa mga nag-underground river, minsan dito sinusundo kapag after ng underground river nila sa Robinson's Place. Para hindi gaanong mainip doon sa junction naman ng San Salvacion. So, dito yan, sa Robinson. Minsan dito yung meet up ng mga van at saka ng mga turista. Okay? Ah, ayun. Yun lang. So, dito sa north, ang matatagpuan ninyo mga pwedeng bisitahin dito, yung mga sikat na Destination ay ang El Nido, Palawan, ang Port Barton and San Vicente. So, sa El Nido, Palawan, kung sasakay naman kayo ng uh, fast craft o yung uh, fast ferry ay uh, doon ang pinakamadaling uh, lugar para kayo ay bumiyahe papunta naman ng Coron. So uh, doon naman sa kabilang side ng kalsada natin, yung south, uh, nandoon naman yung mga sikat din na pasyalan. Katulad ng Estrella Falls, ayan, yung sumisikat ngayon na magandang lugar dito sa atin sa Palawan, yung uh, tinatawag nating uh, last of the last frontier of the of Palawan, of the Philippines, sabi nga, <laughs> ay yung tinatawag nating Balabac Island. Ayan, doon yan sa south, doon sa kabilang kalsada, doon ang daan yan. Okay, so mula yan dito sa Puerto Princesa, ang biyahe niyan mga pitong oras din, ano? Sakay ng uh, mga van. Then pagkatapos ng sumakay ng van, sasakay naman kayo ng bangka ng sabi nga parang two hours daw. Ganun. So mahabang biyahe din. Ah, di ba? Maraming pasyalan dito sa Palawan. Dito lang sa Puerto Princesa eh marami na. No, along the city. So may mga city tour tayo dito na pwede niyong puntahan. Na may mga vlog na tayo doon sa mga area katulad dito sa city. Yung Baker's Hill na kung saan ay sikat sa original niyang mga hopya na tinapay. Ang Mitra Ranch na pagmamay-ari ng ating uh, late uh, uh, House Speaker, di ba? Mitra. And may mga tours dito sa north na pwede niyo yung gawin. Yung mga island hopping, yung tinatawag nating Honda Bay Tour. Ayan.